Mahalaga din na ipaalam na ni Alden Richards at Maine Mendoza na kung nagkikita man sila o hindi, nang sa gayon ay mapanatag din ang buong AlDub Nation. Marami namang AlDub Nation ang sumusumpa na susuportahan si Alden Richards kahit meron pa itong proyekto sa ibang mga babae at ibang mga network. Dahil na rin ito kay Maine Mendoza ang ginawa niyang pagsuporta dati sa movie ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello Love Goodbye. Ngunit marami din ang partido na ayaw suportahan ang kanya-kanilang project katulad ng pagbo-boycott nila sa iba-ibang project katulad na lang ng kay Kathryn Bernardo at Alden Richards at ganoon na rin kay Maine Mendoza at Carlo Aquino. Ngunit dapat ding maintindihan ng buong AlDub Nation na ang tagumpay ni Alden Richards ay prerequisite lamang para magsamang muli sila ni Alden Richards at Maine Mendoza na kung tatangkilikin ang mga proyekto ni Alden Richards at Maine Mendoza ay makakabuo ito ng momentum na pagsamahin muli sila. Imaginein mo na lang pagka nag-blockbuster ang movie na naman ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, malamang ay sundan na rin ito ng blockbuster movie ni Maine Mendoza at iba niyang makakapareha. Kung matatandaan nyo kasi ay ginawa ni Maine Mendoza at Carlo Aquino ang kanilang movie pagkatapos ng successful na Hello Love Goodbye. Kaya mas maganda na maging successful ito nang sa gayon ay makagawa rin si Maine Mendoza ng isang pelikula at dyan na malalaman ang pinale ng kanilang desisyon ang pagbabalik ng AlDub maichard ni Maine Mendoza at Alden Richards na tiyak patok na patok. Sa dami ba naman ng pinagdaanan ng dalawa ay talagang alam mo na na magiging blockbuster kung gagawa man sila ng movie o TV show. Masaya na ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza sa isa't isa, kaya kahit anong gawin ng mga bashers nila ay hindi magtago-tagumpay, lalong-lalo na at napakarami na ring resibo ang lumalabas at pinatutunayan ito ni Alden Richards at Maine Mendoza sa publiko, lalong-lalo na sa mga ginagawa nilang interview Noon pa man at hanggang ngayon. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Alden Richards at Maine Mendoza at panay gawa na lang ng sarswela na alam naman natin na hindi magtatagumpay. Nang sa gayon, ang masira man nila si Maine Mendoza at Alden Richards ay papalitan nila ito ng kani-kanilang mga idolo, lalong-lalo na ang mga starlet na mga sinusuportahan nila ngayon na walang kaamor-amor sa publiko. Kaya ganun na lamang ang paninira nila at tuloy-tuloy ito, lalong-lalo na ngayon na sikat na sikat si Alden Richards at Maine Mendoza at kahit kailanman ay hindi na ito mababago dahil nakatatak na ito bilang isang pinakasikat at respetadong artista na kahit kailan ay hindi na mangyayari sa kanilang mga iniidolo, lalong-lalo na ito ay mali ng pagpapasikat dahil talagang organic ang pagpasikat na ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang, at dito sila nagkakamali. Kung inaasahan nila na shortcut lang ang pagiging sikat ay nagkakamali sila dito. Kailangan-kailangan din ng talento at approval ng mga tao. Alam naman kasi natin ang ginagawang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ngayon. Kaya meron silang simpatiya sa mga manonood at publiko. Kung tatanungin nyo nga ang isang tao na walang kaalam-alam sa showbiz, kung papipiliin mo ng love team, papipiliin mo siya ng KathNiel, AlDub at iba-iba pa, ay malamang ay piliin ang AlDub. Ganyan talaga kasikat sa mga general public ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit kailanman ay hindi nila ito masisira dahil nga naman ito ay para sa sarswela at mga pera na ibinabayad sa kanila. Kung hindi nila ito gagawin ay hindi tatakbo ang karir ng kanilang mga idol, lalong-lalo na ang mga starlet na nagsisimula pa lamang. Kaya wala na talagang magagawa kung hindi lumaban ng patas. At pag yan ang ginawa ng mga bashers at naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay wala silang mararating dahil ang kinakalaban nila ay hindi lang si Maine Mendoza at Alden Richards kundi ang fandom na AlDub Nation na talagang nagtala sa Guinness World of Book Record na isa sa pinakamalakas na fandom sa buong mundo.
Huwag nyo nang pansinin ang mga ganyang balita dahil alam nyo naman na paninira lang yan at kailanman ay hindi yan uusad. Basta ang mahalaga ay magtitiwala lang kayo kay Maine Mendoza at Alden Richards nang sa gayon ay hindi kayo maligaw ng mga sinusuportahan at lagi nyong tatandaan, yan ang paninira ay sa simula lamang. Katulad na rin ng mga nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan ng ALDUB. Nakikita mo na ang sunod-sunod na paninira dito. At hindi lang yon, kitang-kita at alam na alam mo kung sino ang mga naninira dito. Ang ilan dito at karamihan ay sa Brand X na network. Alam naman natin na kahit pa mismong artista sila Vice Ganda at iba't iba pa na mga artista ng ABS-CBN ay lantarang naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hanggang ngayon ay nakatayo pa rin si Maine Mendoza at Alden Richards. At ngayon nga lang, si Vice Ganda ay wala na ring nagawa pagdating sa kasikatan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Tila nabaliwala pa ang mga artista na mga love team na sinusuportahan niya dati sa ABS-CBN dahil mismong si Vice Ganda na ang umaamin na mas magaling talaga ang ALDUB ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo ang isang buong ALDUB Nation, hindi na dapat kayo magtaka dahil lahat ang paninira na ginagawa nila kay Maine Mendoza at Alden Richards ay sa simula lamang at kailanman ay hindi na ito uusad dahil ito ay mali at alam na alam ng buong ALDUB Nation ang karakas at talagang hindi na dapat paniwalaan. Dapat nga matuwa ang mga bashers dahil hindi pa sikat si Alden Richards at Maine Mendoza at ginagawa lamang niya ang mga lang trabaho. Kung talagang gusto ng fame ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang kaya nilang pabagsakin ang Brand X Network. Sa kapangyarihan ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza, isa lamang salita nila laban sa isang network ay mag-i-equal kagad ito ng isang kaguluhan at tila babagsak ang isang network na yan. Ganyan ka-powerful si Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa kapangyarihan nila bilang isang superstar.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm